Hello mga ka-viewers! Kumusta po kayo? Ay ngayon po'y gabing-gabi, ay nagkikrave po tayo ng chicken macaroni salad. Ay kaya lamang pagpunta natin sa balcony, ay, ang sama naman pala ng panahon.
Oh no!
Nag-i-snow. Ayan, tingnan po natin. Tayo po kaya'y matuloy sa pagbili ng ingredients ng chicken macaroni salad. Ay naku, ay ang pagkakadulas niyan. Ingat sa pagdadrive. Ay walay, hindi po naging hadlang ang sama ng panahon. Tutuloy po tayo sa tindahan. Tara, samahan niyo po ako sa paglalakad. Suungin natin itong sama ng panahon. Ay ang kapalit na may masarap na chicken salad eh.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. And I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm.
Freezing. Naalala ko tuloy noong December two thousand thirteen, ay mahigit forty hours ang freezing rain.
Oh no!
Ay kaya naman mahigit thirty centimeters ang naging ice at mahigit four hundred thousand ang nawala ng kuryente. Kaya naman yung mga nawala ng kuryente ay nakituloy muna sa mga kaibigan nila o kakilala. Kagaya sa akin, may tumuloy din sa akin noon na kaibigan dahil ang bahay ng employer ko ay hindi nawala ng kuryente. Nasa five hundred wires ang inilaglag ng freezing rain noon dahil nga nasa two million ang mga punong nasira. Kaya naman ang kinailangan nilang paltan na wire ay nasa seventy-three thousand meter at mahigit one hundred twenty thousand nga pala ang na-receive na call ng Toronto Hydro noon. Sa nangyaring iyon ay thirteen days na naka-state of emergency ang Toronto. Meron pa nga po noong inabot sa daan ang kasagsagan ng storm ay kinailangan muna niyang tumigil sa isang tindahan at doon magpalipas ng oras. Ay the next day na siya napuntahan ng asawa, may daladalang mainit na tubig sa thermos. Ay kundi buhusan ng mainit na tubig ang sasakyan, eh mabuksan lamang.
And the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you
Pero ngayon po ay mas pinaghandaan na nila. Mas malalaking wire at matitibay ang kanilang ipinalit. At ang mga sanga ng puno po ay pinuputol na nila agad basta alam na nilang makakasagabal na ito. At paghahanda na rin para sa pagdating ng storm or freezing rain. At mas trained na rin po ang mga tauhan nila. At mas high-tech na po ang sistema para mas mapabilis ang pagbabalik ng daloy ng kuryente.
let it snow, let it snow, and
Diyan lang naman po sa tapat ang tindahan. Kaya lang parang gusto nating maglakad sa banda-banda ron pa dahil feeling natin may makikita tayo dun.
all the way home I'll be warm. And the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, and
Aray, ang sakit sa mata, mukha. Masakit nga po pala sa mukha ang snow. May pagka-freezing pa. Dangan nga lamang at nagkikrave tayo ng chicken macaroni salad. Tatawid na po tayo sa banda-banda riyan na crosswalk at talagang ang lens ng ating cellphone ay basang-basa na.
when we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really grab me tight, all the way home I'll be warm. Oh, the fire is slowly dying, and my
Tumawid na po tayo. Ay, naku! Natumba ang mama! Naku, sa pagliko na yan. Ayun, siyempre madulas. Ayan yung nag-o-over, yung mga nagde-deliver ng pagkain. Naku, kawawa naman. Sana hindi na lang sila nagtrabaho ng ganitong oras.
problem. The lights turn way down
Nakakita na po ba kayo na nakashorts pag winter? Yan po ay ilan lamang sa Canadian na nag-shorts in winter. Yan pa pong isa. Tingnan po natin kung may makikita po tayo ditong naka-shorts. Dahil kanina ko pa po feeling na may makikita talaga tayo ngayon. Ay, ayun! Ayun na po, naka-shorts siya. Yung papalapit. Oh, sabi na eh. <laughs>
low. Let it snow, let it snow.
Abangan nyo po ang challenge ko sa sarili ko pag nag-shorts ako sa snow.
When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm.
Ayan, nandito na po tayo sa tindahan. Ang kulang lang naman po na ingredients para sa ating chicken and macaroni salad ay condensed milk. Tingnan po natin kung may mabibili pa tayong iba dahil wala naman po tayong dalang bag.
Ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin.
Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Maging sino ka man, ika'y patuloy kong mamahalin. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan.
Mahilig po sa green peas si Brenmar, kaya bibili tayo niyan.
Dahil mahal kita, lahat ng bagay ay aking makakamtan. At
Gusto rin niya ang corn.
handa akong magparaya, kahit katumbas nito'y kasawian.
Ayan, sabi na eh, hindi lang condensed milk ang mabibili. Sigurado nakaka-relate din po kayo dito.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba?
Ay, talagang may nakabike pa eh.
Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan Ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan pagkat ikaw ang laman ng puso ko at isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan.
<laughs> Ay, sinasabi ko po dyan na ayusin ang pagbibideo. Dahil lagi ako nagmumukhang sakang sa video. Ewan ko nga ba kung bakit ganun. <laughs> Ay, sabi eh, ay anong magagawa ko? Ay, sadya ka naman sakang.
Ang tinitibok ng puso ko, ang aking nadarama
<laughs> Ay, may pagkaway pa raw si sakang dito eh. Kakasura.
ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko at isipan. Sa araw at gabi,
<laughs> Ay, ayusin ko daw ang paglalakad ko. Aba, ay sino ba naman naglalakad ng pasexy sa snow? Ay, pag di kay nadulas.
sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko at isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, Pagkat ikaw
Ay, may ganon. Aba, binaba pa ang dalan. Dumakot pa ng mas marami. Wow! Oh, yan. Maglaro muna tayo. Ay, yun. Sinabog na. <laughs> Hmm. Ang sarap po maglaro ng snow. Ayan, ready na po ang chicken macaroni salad. Ang sarap. Lahat pala po tayo dito sa bahay, paborito ito. Kaya gumawa uli po tayo ng bago. At pagkatapos nga mapalamig sa rep, ayan, ready na uli siya.
Ikaw, sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko at isipan.
Tara, kain na po tayo. At sana po'y nag-enjoy kayo sa video ko. Hanggang sa muli. Bye-bye!